Sometimes kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, abi nato naka-align pa kita sa Ginoo, wala na gali ta sa linya sa Ginoo. Ara na ta sa linya sa demonyo. Happy New Year! So, first Sunday gani subong, no? January na, two thousand twenty-five. Amen? So, mas maayo gid nga mag-start ang New Year naton, two thousand twenty-five, sa ginatawag pag-asa sa aton nga kabuhi, no? Importante gid na. That's why sa aton nga pagiging Kristohanon, mga utod, sa subong nga panahon, ang balon ko lang kamudaan, we are in the last days na. Bala niyo na? We are in the last days. Kamo na ang mga, kung maka-encounter kamo sa problema, daw feeling nyo wala na gid tsansa magbago. Wala gid tsansa nga may solusyon pa. Kaya nga, we are in the last days na mo. Kung sa Biblia pambalon, kumbaga manugbata nga babae ni ini. No? That's why aware gid kita. Kay sometimes kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, abi nato naka-align pa kita sa Ginoo, wala na gali ta sa linya sa Ginoo. Ara na ta sa linya sa demonyo. No? Kay masyado kitang matawhay, masyado kitang relax. Ang mga manugbantay sang mga karnero kag ang mga anghel. So sa sadto man nga lugar may mga manugbantay sang mga karnero nga nagapulaw sa latagon sa bilog nga gabii sa pagbantay sang ila panong. Ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa ila kag ang masanag nga kapawa sang Ginoo nagasilak sa ila. Hinadlukan gid sila. Lantaw ni mga utod, sa tanan nga verse sang Bible, basta magpakita ang Ginoo, ginakahadlukan gid sang tao. Pero ang anghel nagsiling sa ila, "Hindi kamo magkahadlok. Kay nagabot ako sa pagdala sa inyo sing maayong balita nga magahatag sing dako nga kalipay sa tanan nga mga tawo. Karon gid nga adlaw natawo sa banwa ni David ang inyo manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Amo ini ang tanda para sa inyo. Makita ninyo ang isa ka lapsag nga naputos sang lampin kag nagahigda sa isa ka pasungan." Sa hinali nagpakita ang isa ka dako nga grupo sang anghel sang langit kag nagbuylog sa sadto nga anghel kag nagakanta sa sini sila sini nga pagdayaw sa Dios. "Dayawa ang Dios sang kalangitan kag paghidait sa duta sa mga tawo nga iya nahamuk-an." Diri mo makita kung si Kristo hindi Dios nga magkadto pang anghel nga damo ka sa duta.
Sa kinse, sa makahalin ang mga anghel pabalik sa langit, ang mga manugbantay sa mga karnero nagsinilingay, "Dali magkadto kita sa Bethlehem kag tan-awon ta ining mga butang nga natabo nga gipahayag sang Ginoo sa aton." Lord, una nagapasalamat kami kay nalapuwasan namon ang two thousand twenty-four. Ikaduha, nagpasalamat man kami kay nakalabot kami sa two thousand twenty-five. Kag salamat Ginoo nga na-survive namon ang mga challenges sa amon nga kabuhi. Hindi tungod kay mabakod kami, tungod kay maayo ka Ginoo sa amon nga kabuhi. Salamat Lord nga may pagatapuson kag may pagahumanon ka pagid sa amon nga kabuhi habang ari kami sa sini nga kalibutan. Lord, uyati, alalay kami this two thousand twenty-five, even, even the rest of the year sa amon nga kabuhi. Ginasalig namon dira sa imo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sige, pupunta. Ako, pasalamat ako sa Ginoo tungod kay sa two thousand twenty-four, kabalo kitang di hamak ang mga problema nga na-encounter naton. Amen? Pero nga ang nakasurvive ta, tungod ba kay maayo ta? Or tungod ba kay mapisan ta? Or tungod ba kay mabuot ta? Hindi. Tungod kay mapisan, kag mabuot, kag maayo ang Ginoo ta. Among nakasurvive ta. Amen? Kay kung kita lang, sometimes gani, ginasapak lang naton, ang mga tao lang sapak uno. Or ang mga tao lang nakapanapak sa aton. Tama no? So that's why, ang kalibutan, hindi nila maintindihan ang ginatawag nga Christmas. Hindi no tapos ng Christmas, pero gusto ko lang i-take yung uh, opportunity nga sometimes wala nato maintindihan ang ginatawag nga Christmas. Sabi nato pag Christmas, mga exchanging gift lang na. No? Hindi. Ah, for example, mamangkot ko sa inyo, anong nadawat niyo nga regalo sa Christmas? Or may sa New Year? Nga di niyo gid makalimutan, or may dako nga regalo. No? Sa amon, sa Ulubrahan, ang nadawat ko sa nga regalo, exchanging gift, ano? Lapakan sa tiil ba? Ah, for example, iban ako pastor, na nadawat ko, nakadawat ko one K. Ah, glory to God. Ang iban, rice cooker. Eh, siyempre, iban. Kasi gift, may mga rice cooker, iban. Pinggan, pitsil. No? Ah, si Missus Nag-exchanging gift sila to sa iyang giubrahan sa Sumag. At tumuko to. Ang ilang exchanging gift, may si Missus nakabutong, naka, nakakuha one K. Nakakuha pa gid cellphone. No? Tapos, mahilig pa sila sa South-South. Nag-South-South sila. Nag-grand champion pa gid sila. Nakakuha sila eight hundred pesos. Kasi pre, walo sila kabilog siguro. Walo o siyam. Di ba? O, amo na nabutungan niya. Ang kamo yan, yung butong niyo. Butong kung barang, pastor. Kay init mo, sige kay inom. <laughs> No? So, amo na basta, ang ato lang nga nadawat nga gift, temporary nga gift. Amen? Pero, na-imagine nyo ba, amo lang ba na ang rason nga may Christmas? Nga may New Year's resolution ta? Kung naintindihan sa tao ang pinakadako nga gift, amo si Kristo nagkadto sa sini nga kalibutan. Di ba? Kita ba pag may, pag may gift no, for example, may gift mo ni, gift mo ni. Di ba may wrapper? Sa Amerika, pag may gift, wrapper, gisi rekta. Pero kita halong. Para magamit pa the next Christmas. Especially pag sulod na nato bro, mga sulod na sa brief pala nga box. Halungan mo gid. No? Grabe! Halong! Why mo ta kabalo? Ang gift wrapper nga nagbalot kay Kristo, He is sovereign Lord. Nagpati ta nga si Kristo Dios? No? Nagpati ta, no? Exactly. Pero damo mga tao nagpati nga si Kristo Dios, pero walay respeto kay Kristo. Paano manambal, Pastor? Walay respeto. Paano manambal? Kung mukadto sa simbahan, holy. Holy na? Hindi. Every day must be holy day. Nakita ka mo sa, nakita ka mo sa post ko? Nag-Bible study kami sa Hinigaran. Ang gikatuan mo Bible study, just to share the word of the Lord. Hinigaran, layo na. Amen? Pero nga, mo sacrifice kami mo kadto to. Mo gasolina kami. Tag three hundred. Kay siyempre, motor sometimes harakab. Pag-abot to, wala pa'y pamahaw. Ikaw pa'y magdala pamahaw. Amen? Pastor, mo gasto gid kamo? Siyempre, we are be a blessing to others. Hindi mo mo pwede nga pabigat lang ta, tama? Amo nang naintindihan ko nga ang may Christmas. You will be a blessing to others. Even though gikapoy kami, nabatyagan niyo ba? No, ang ilong ko daw medyo pingot do. Kay halin pa ko sang ulcer, gisalo sang kabalo na kamo sa sakit ko, ulcer, saloon rekta. Pero wala nakapamalabag sa akon sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen? Kadto kami, mugasto ka. Pero nga mugasto ka gid para ipakita sa ila, even though wal may sweldo mga pastor niyo dihaw? Wala. Pero kung makaasta na may mga sweldo, ano? Grabe pormahan, no? Nadaw wala porma na to, naka mm, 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 ha? Da, ay, nako! Sino man pre sapatos ko di man? Wala!
Pero grasya sa Ginoo. Kabalo ko mo dinhi. Hinatag. Wala gani kwarta pastor niyo. Di ko may kabakal sini, hambal gani lang presyo sini size mil. Hindi ko sa bakal ko na lang bugas. Kita ka mo sa sapatos ng may ito. Ano to? Guma. Butangan, butangan ko lang sa kiwi para hindi halata ba? No? Pero kung makaasta yun, daw piling mo kwarta. Kaya nga, we are walking by faith. Wala man kami mangayo sa inyo, oy. May Bible study ka mo, share mo na. Wala. Why? Kabalo naman kami nga tinawag kami sa Ginoo eh. Amen? Pero damo problema. Before ko nagkadto sa Hinigaran, nag-chat ako daan sa taga, ano, taga Bacolod, Bago. Bro, hindi siguro ta malakat sa Hinigaran. Unang-una, paus ko. Ikaduha, ang motor ko, nadisgrasya naman ko sa motor. Sadya gini mga motor ta, no? Ah. Halin pa ko sa prayer meeting, kami ni Pastor Jiker, halin pa ko sa prayer meeting. Miyerkules to gali. Diri ko naintindihan, grabeng gugma ni Kristo sa buhay ko. Salpak ko sa motor, bang! Jesus name. Pero nagbutang lang ko sa atubang sa motor ko. Ang tricycle dito naglupad. Pati ang driver, ay, ay, amo-amo ng driver mo. Pero ako, dira lang sa tunga. Na, ano ko, na kumbaga napungko. Hambal sa tricycle driver. Ritada tricycle driver. Dako nga lalaki na, baka, baka nga gino. Sir, hubog ka? Wala ta ka-try, ganito ano mag-inom. Bangon ko, baka mo, baka wala, hindi ka magbangon, sir. Grabe kita, impact mo, sir. Amin sa ko, in Jesus name, in Jesus name. Ang nabatyagan ko lang, tiil, kag diri. Kaya mo bilang, naliko ko lang. Pero may gani ang bagar sa tubangan ko, ang bag. May gid ang Ginoo. Di ko mahilig magbutang sa bag sa tubangan, sa likod gid niya. Pero amo to nga time, sa tubang ko gibutang. Kaya nga, nakababad ako sa Ginoo eh. Ako pa'y galid sa prayer meeting eh. Ako pa'y galid sa prayer meeting sa Abanan. Oo. Salpak, bang! Pero wala, wala ko napatyagan na. Bangon ko rin tama. Hindi ko bangon, sir. Tawag ta ano. Hindi, wala, okay lang ko. Amo-amo ko na tiil ko. Okay lang ah. Ako na. Okay lagi. Amo ko na. Ah, okay. Wala. <laughs> Wala. Wala yung problema. Wala yung problema. Pero pagliko ko na. In Jesus name, damoy blabag usok ako. <laughs> Okay, dili ka sakit di. Oh, sakit di. Oo. <laughs> Di ba kung amo-amo ka patanya? Sa amo na, okay lang ko na. Amo-amo na, okay lang. Pero sa pag-twist ko sa labas ko, pwede blabag usok. <laughs> Di ba? Tindog ko, man kung hindi ka maghambal. Ginoo, ano gid willing gid protection kung ikaw mismo nakababad na sa iya. Tama? Hindi nakapuwit pala siya, hindi gid maka-Diyos, hindi Ikaw ya, kumusta? Amen? Amo ni dire, ang gift wrapper ni Kristo, He is the Lord. He has the authentic love. He has the salvation, forgiveness. Amo nang gibalot ni Kristo kung naintindihan sang tao. Di ba? Oh. Ang dire. It is about coming on the earth in human flesh. Si Kristo nagkadto diri sa duta para magpakamatay para sa imo kag sa akon. Pero anong ginaobra mo? Sometimes kita way ta magsunod sa will ni Lord. Way ta magsunod ni Lord. Pagustuhan kaugalingon naton. Di Lord ah, dapat amo ni. Arita, gusto ko itikap sa inyo. Di ba si Lord has the authentic love? Amen? Sino nagapati nga ang gugma ni Kristo authentic? Meaning genuine, hindi peke. Amen? Supposed to be amo ng gugma nga ara sa aton, hindi peke. Tama ba? Bahala na nung ihambal sa tao, mahambal, peke na yung gugma. Hindi ah, kabalo si Kristo nga hindi peke ang gugma ko. Dire, una, authentic love, willing to sacrifice. Si Kristo ba nag-sacrifice ba para sa imo kag sa akon? Yes. Amo na ang gugma ni Kristo. He is willing to sacrifice. Sometimes gani, uh, actually naka-video man ta, sometimes gani may mga tao nga di, di ka-sacrifice pakadto sa simbahan tatlo lang ka oras, duha ka oras. Tama ba? Wala nila maintindihan na to. Di ba? The reason why gi-video ko, eh siyempre para makashare na to sa iban. Di ba? Oh. Willing to sacrifice, willing to discomfort. Si Kristo comfort na comfort to, pero na-discomfort siya ni kadto sa duta. Nagpakamatay para sa imo kag sa akon. Di ba? Pero kita daw, kita gusto ma-discomfort. Daw di kita gusto, kabudlay man nila simbahan ni Pastor Reggie man, wala electric fan, wala katiyog ang iban, wala aircon, nano ni man, wala suga. Di ka gusto ma-discomfort. Eh, siyempre, nasanay ka sa aircon eh. Di ba? Eh kami, okay lang kami, pero kami nasanay sa aircon. Di ba? Sometimes sa ato, di ta gusto ma-discomfort, di ta gusto mag-sacrifice. Ikatatlo, willing to obey. Hindi ta gusto magsunod. Tudloan ka gani, hindi ko pagtudlo ha. Di ba may mga teacher na na, no? Hindi ko pagtudlo eh. Bata ka pa kay sakon. Uy, may pinag-aralan ko, ikaw wala. Di ba? Tanig, si, kita niya na? Pero why ka kabalo, supalpal na sa mata ng Diyos? Sino gigamit ni Lord para ipalapta ang pulong sa Ginoo? Di ba mangingisda? Wala to'y pinag-aralan. That's why Biblia nag-aambal gid. I will use the foolish people, pinakabobo, pinakabuang na tao, to shame the wise. Ako, sa elementary ko, primary to elementary, valedictorian, di ko na proud sina. Di ko naintindihan, kabobohan lang gani sa tubangan sa Ginoo. Tama ba? That's why kung ano man ang standard sa imong kabuhi subong, ano man posisyon mo nimo subong, matawhay man ang kabuhi mo subong, tandaan mo ang kalibutan, natiyok.
Basi moabot ang panahon, ikaw naman sa dalom. Kag kami naman ara sa baba, sa babaw. That's why hindi ka maka-judge ng tao. Kag kita man nga mga Kristiyano, hindi ta pwede magpagusto sa kaugalingon ta. Paano ko mahambal pagusto? Gusto ko dasigon. Willing to serve others, willing to help in times of difficulties, willing to walk in times of difficulties. Ako, sa tuod lang, kabudlay maglakat bala nga may problema ka pa sa balay. Gets niyo? Kabalo kamo kung anong problema ko. Pero na-exercise ko na. Exercise ko na. Biyaan man ko sa tao, sa Diyos di ko magbiya. Kag salamat kay di ko pagbiyaan mo, Lord. Amen? Kaya nga, moabot ang panahon, magbiya gid ang isa ka tawo o ang mga tao nga walay pure love sa imuha. Nga halin sa Dios nga gugma. Kung ina nga love halin sa Dios, hindi ka kayang magbiya sa isa ka tawo. Or di mo kayang biyaan ang pamilya mo para lang sa ibang tao. Gets nyo? Gets nyo? <coughs> Gusto ko emphasize sa inyo. Sino, sinong mahilig sa Facebook? Siyempre, tanan, silence means yes. Ha? Tanan! Sige kong scroll sa Facebook. Tanan na problema ko, ari man di. Ari di! Pero naobserbahan niyo ba? Sa una, grabe kaisog sa mga lalaki. Tama? Grabe kaisog. Pag mga lalaki, biyaan ka, biyaan kinaya. Pero nasuli, subong na eh. Isog na babae kaysa lalaki. Kaya nila biyaan nila bata, ila pamilya, ila bana, eh, para sa ibang mga lalaki.